Inabisuhan na ng Senado ang Kamara na magko-convene na sa June 3 bilang impeachment court na maglilitis kay Vice President Sara Duterte.
So, malabo magsama itong genuine opposition at saka itong Duterte Bloc na nag-claim na opposition na rin po sila.
Well, wala po akong planong sumali sa isang Duterte bloc.
Inabisuhan na ng Senado ang Kamara na magko-convene na sa June 3 bilang impeachment court na maglilitis kay Vice President Sara Duterte. Sa sulat ni Senate President Francis Escudero kay House Speaker Martin Romualdez na may petsang May 19, sinabi ni Escudero na alinsunod sa Rules of Procedures on Impeachment Trials, handa ang Senado sa June 2 alas 4 ng hapon na tanggapin ang panel of prosecutors ng Kamara. Sa pagbabalik ng sesyon, inaasahan anya ng mga senador na babasahin ng prosecution panel sa open session ng Senado ang pitong charges na nakapaloob sa Articles of Impeachment na isinampa laban sa Vice Presidente. Kinabukasan alas 9 ng umaga, magko-convene naman ang Senado bilang impeachment court para sa pag-i-issue ng mga summons at iba pang kaugnay na kautusan kung saan napadalhan na rin ng kopya si Vice President Sara Duterte. Pero dahil 2 linggo lang ang sesyon ng 19 Congress, sa July 30 na o 2 araw pagkatapos ng SONA ng Pangulo, isasagawa ang impeachment trial sa ilalim na yan ng 20th Congress. Pero tanong ni Senator-elect at dating Senate President Vicente Sotto, maaari nga bang ang 20th Congress na ang magpatuloy ng paglilitis? Sa Senate rules kasi anya kung saan kinuha ang rules sa impeachment, malinaw na nakasaad na anumang business o agenda sa ilalim ng 19 Congress dapat tapos na oras na mag-adjourn ang sesyon.
Ito namang Senate rules, ano, which emanates from the Constitution. Ano, ang Senate emanates from the Constitution. Ang sinasabi ng Constitution din, oras na nag-adjourn sine die ang Senado, lahat ng business doon patay. Kaya nga without day, kaya nga sine die. Latin for without day. No, dahil wala na. Sa lahat ng i-refile mo lahat ng committee report, lahat ng mga batas na hindi nyo naipasa, i-refile nyo ulit lahat yun. Kahit nga napasa nyo na in third reading, hindi na pirma ng presidente, bumalik sa inyo, babalik Uli ninyo yun from scratch.
Back to zero. Oo.
Ganun ang sinasabi ng Senate rules, ano, which is a part of the Constitution. So, anong dapat sundin? Impeachment rules ba? Ang problema, impeachment rules emanate from the Senate rules.
Oo.
And the Senate rules emanate from the Constitution.
Constitution.
Bakit ko nasasabi yun? Eh ako po author ng impeachment rules eh.
Oh. So,
No, naalala niyo nung kay Justice Corona.
Yeah.
Oh, ako chairman ng Committee of Rules eh.
Oh.
Ng Committee on Rules ko. Yun yung sinulat ko na ginagamit namin as impeachment rules. So ngayon, alin dun?
Alin doon?
The issue being,
Alin doon ang susundin?
Dapat na raw ipaubaya sa 20th Congress ang debate hinggil dito, lalo't 2 linggo na lang ang nalalabi sa 19th Congress. Pero isa anya itong justiciable issue kaya makabubuting idulog sa Korte Suprema.
So ako, tingin ko yung 20th Congress ang maganda mag-decide. Pwede, it's open eh, kasi justiciable yung issue eh. So pwede dalhin sa Supreme Court. Pero kung walang nagpipetition, wala naman nagdadala, ano, we leave it to the 20th Congress.
Si Senator JV Ejercito wala raw kinakampihan sa pagitan nina Pangulong BBM at VP Sara pero hindi siya pabor sa impeachment trial. Malinaw naman kasi anya na politika ang motibo nito pero kailangan dinggin ng Senado.
We have been given instructions, so as much as possible not to talk about impeachment Kasi be honest about it, no, noon sinasabi ko na an impeachment trial is really divisive, no?
About it na.
Talagang it will create division among us, no?
Grabe, no? Polarizing talaga.
Kasi it's more, yes, it's legal, it's both legal, but it's more political, no? Nakita naman na natin yan noon pa eh, no? And I would think yung sinabi ni Congressman Toby Tiangco, the campaign manager, nakita naman natin na naka-apekto talaga dito sa performance ng administration candidates.
Sa
Apela niya sana agad matapos ang paglilitis para makapag-move on at umaksyon na ang mga opisyal ng gobyerno sa mga totoong problema ng bansa.
Infrastructure, railway, airports, energy, agri, ang dami natin problema. And to be honest about this, no, na itong impeachment trial, itong early political bickerings, napaaga eh. Parang sayang yung ang ganda ng simula.
For 2028, no?
No?
Unity.
Unity, ang ganda ng samahan ni President Bongbong Marcos, VP Sara, biggest margin ever. Ang ganda sana nung start. Nanghihinayang ako na yung foreign investments, ang ganda ng tingin sa atin. But now, all of that will be on hold because of what is happening.
Wala, cold. cold na sila ngayon.
So, yun lang yung sa akin na kung we have to go to the process, that's our job. Tingin, maging impartial, pero sana maging matapos kaagad, no? Because we have to go back to work.
So let us all welcome Senator Risa Hontiveros. Hi, ma'am. Good morning.
Good morning, Miss Sally, at lahat po ng mga kasama dito sa Senate Media.
You have opening
Opening message lang. Oo, salamat. Magandang araw po sa inyo. Bago ang lahat, taus-pusong pasasalamat sa 2.77 milyong Pilipino na sumuporta sa Akbayan Party List at nagdala kina Rep. Chel Diokno, Rep. Percy Cendaña at Rep. Dadah Kiram Ismula sa House of Representatives. Mabuhay din kina Senador Kiko Pangilinan, Senador Bam Aquino at Representative Leila de Lima ng Mamamayang Liberal.
These historic electoral gains did not appear from out of nowhere. With Akbayan's grassroots network of campaign staff and volunteers, we worked hard to listen and connect with every corner of our nation. Our daily social media posts and trending videos from our influencer supporters expanded Akbayan's reach, especially to young voters. Kasama ng mga tagumpay, maraming aral ang hatid nitong nakaraang eleksyon. We will try to learn and apply these lessons in the years to come. Ngayon, balik trabaho tayo dito sa Senado. The 19th Congress is not over just yet, and there is a short but sufficient period to pass important legislation. Isa sa nais nating maihabol ay ang amendment sa Safe Spaces Act na layong magpalakas sa proteksyon sa kababaihan at kabataan, lalo na sa digital sphere. We will also do our best to wrap up our ongoing legislative hearings and investigations, such as those related to the lingering threat of POGO and scam hubs in our country. At syempre, ifa-follow up po natin ang kailangang aksyon ng Senado para agarang mapababa ang presyo ng kuryente at mapaganda ang serbisyo ng tubig sa maraming bahagi ng ating bansa. Ngayong tapos na ang halalan, sana ay mas tutukan na natin ang mga pangunahing problema ng ating bansa at ang idinadaing ng ating mga kababayan. Marami pong salamat.
Ma'am, ngayong na-elect si Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan, ano ang inaasahan natin sa 20th Congress? Bukod sa dalawa, may madadagdag pa kaya sa opposition, sa minority bloc sa 20th Congress?
Kung may madadagdag sa kasalukuyang minority bloc, edi baka pwede na kaming mag-vie para sa <laughs> minority bloc sa 20th Congress din. Pero magiging interesante talaga ang pag-organisa ng Senado. Bukod po sa amin, ni na Senator Kiko at Senator Bam, baka may iba pang mga colleagues dito sa Senado na mag-vie, hindi lamang syempre para sa Senate President, pero pati para sa minority bloc. Kung ano man yung maging final organization dito sa Senado. Basta ang importante sa akin ay may manatiling isang pole, isang poste, isang center of gravity na patuloy na mag-check and balance, patuloy na mag-fiscalize. Whether yan po ay yung minority sa 20th Congress o isang independent bloc. At yun po yung mga pinag-uusapan namin ni na Senator Kiko at Senator Bam mula nung nakaraang taon. And work in progress pa rin po yun kung ano yung magiging desisyon po namin and final shape namin dito sa Senado.
Ma'am, yung Duterte Bloc, kiniklaim din nila na opposition sila. So, Ano po yun? Magkakaroon kaya ng dalawang klase ng opposition sa Senate?
Oh, magandang tanong yon. Kung sinasabi nilang opposition sila, senyales na naghahanda silang mag-vie para maging minority bloc or minority dito sa Senado. Kung makukuha nila yung label ng minority, may option pa rin po ako or kami kung magdesisyon po kami na isang independent bloc na magpapatuloy talaga sa pag-check and balance, magpapatuloy sa pag-fiscalize, at pati sa labas ng Senado, magpapatuloy sa pagbubuo ng oposisyon pareho sa Duterte at kina Presidente.
So malabo magsama itong genuine opposition at saka itong Duterte Bloc na nag-claim na opposition na rin po sila.
Well, wala po akong planong sumali sa isang Duterte bloc.
So malabo magsama itong genuine opposition at saka itong Duterte Bloc na nag-claim na opposition na rin po sila.
Well, wala po akong planong sumali sa isang Duterte bloc. Pwede pong lahat kaming mga colleagues dito sa Senado ay patuloy na makipagtulungan sa mga usapin ng common advocacies. Ito man ay proteksyon sa kababaihan, ito man po yung iba pang binanggit kong priority legislative agenda pa rin sa huling dalawang linggo ng sesyong 19th Congress, pati sa mga public services at utilities tulad ng tubig at saka kuryente at yung pagsugpo sa POGOs. Pero sa mga usaping politikal at mga susunod na elektoral, tingin ko importante panatilihin at lalong palawakin, lalong palakasin yung pole na oposisyon.
Mhm. Sa Senate Presidency, meron ka bang balita, ma'am? May mga nag-a-aspire na ba na nakikipag-communicate sa inyo para kuhanin ng suporta? Wala pa naman po.
Well, yung mga nababalitaan ko ay pareho sa mga <laughs> nababalitaan ninyo at ibinabalita rin ninyo sa amin at sa ating lahat. And of course, that will be a matter for the majority to decide.